Sa maliit na kwartong ito, nangungupahan ang mag-asawang Nanay Leonor at Tatay Glenn Melieza kasama ang kanyang isang anak at mga apo. Paglalako ng panindang kanin at lutong ulam ang pangunahing hanap buhay nilang mag-asawa. Bago pa sumikat ang araw, ay gising na sila para maghanda ng kanilang lulutuing mga ulam na ilalako din nila sa araw na yon. Dala ang lumang trolley na mahigit 5 taon na niyang gamit sa paglalako.
Ang hanap buhay ko po ito, lutong ulam, yung pag luto ng lutong ulam at saka merienda, yung mga kakanin, yun po ang hanap buhay namin. Yung asawa ko po ang nagpapalengke, tapos siya rin ang nagluluto. Ako naman po ang <laughs> katulong niya. Ako naman naglalako. Kaya pag nabenta ng maayos yun, maganda rin ang kikitain. Ang kita ko sa isang araw, madalas ay mga 500 to 600. Kailangan matuto kang magtipid. Kung sakaling meron ng isang bagay na pwedeng gagamitin na talaga yun, ipagkasya na lang para makasurvive ka. Itong aking eroplano, 5 years na ito. Kahit natatanggal, merong mga naawa na silang nagkakabit kasi nakikita nilang natanggal eh. Dito ko linalagay aking paninda sa loob, tapos papatong ko yung Tupperware para at least pagbukas madali. Dalawang Tupperware, yun. Kaya pag may tatanong anong ulam, bubuksan tapos makikita nila kaagad.
Kilala si Nanay Leonor ng mga tao bilang masipag at mabait dahil bukod sa pagtitinda, kapag may nalalaman siyang walang pambili, ay libre niya itong binibigyan ng makakain. Sa kanilang nilalakong paninda, may ilan sa mga kapitbahay ang tumatangkilik sa kanya. Pero may mga araw din na konti lang ang benta. Ngunit sa kabila nito ay hindi siya sumusuko. Umulan man o umaraw, hindi tumitigil si Nanay Leonor maghanap buhay. Kaya't minsan ay nakaramdam ito ng pananakit ng katawan at patuloy pa rin itong naglalako para sa pamilya. At sa mga pagsubok ng kanyang nararanasan sa buhay, hindi pa rin ito nawawala ng pag-asa na magtiwala sa Panginoon.
Hanggang malakas ang aking katawan.
Hanggang sana makatapos yung apo ko para matulungan ko sa pag-aaral. Ayaw niyang umuwi doon. Gusto niya talaga sa amin para daw makakatulong din siya. Kahit maliit pa. Pag nakakaramdam ako ng sakit sa katawan, ang ginagawa ko ay magpahinga muna. Tapos yun, dapat makainom ako ng tubig. Parang lumalakas uli ang katawan ko. Nagkasakit ang asawa ko. Siyempre, hindi siya makapaghanap buhay. Nag-aaral yung mga anak ko. Walang makain. Basta try out. Lahat ng makakaya ko, ginawa ko. Kasi yung bilin ng tatay ko, basta malinis, gawin mo. Basta tama. At saka, wag na wag kang makalimot tumawag sa taas at bababa siya para gabayan ka. Yun po ang hinding-hindi ko lang makalimutan. Salamat sa Diyos at nakikita ko yung resulta. Hindi lang yung makita mo siya. Pag hiningi ko, merong dumarating na biyaya. Kasi sabi ko, kailangan ko sa pamilya ko.
Kaya naman lumapit si Nanay Leonor sa Serbisyong Bayanihan upang humiling ng dagdag na puhunan sa kanyang tindang ulam. At agad naman itong natugunan sa tulong ng Bagong Henerasyon Party List, katuwang ang MCGI.
Ay, andito! <laughs> Ala, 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 ala. Ala. <laughs> Surprise po! Unang-una, maraming salamat sa Panginoon at may mga taong malalaki ang puso at pag-uunawa sa kapwa nila. Salamat sa pagmamahal. Kahit iba-ibang tao, hindi nyo pinipili ang inyong matutulungan. Sa ngalan ng Panginoon, maraming maraming salamat sa mga taong mapagmahal sa kapwa at marunong tumanaw talaga sa mga taong nangangailangan din ng serbisyo. At lalong-lalo na sa MCGI. Nang dahil sa MCGI, kaya ako nakarating dito.
Nabigyan din si Nanay Leonor ng libreng check-up sa mata at medikal at may kasama pang libreng gamot. Bukod dito, nabigyan ito ng guarantee letter para sa kanyang laboratory sa tulong din ng Bagong Henerasyon Party List sa pangunguna ni Congressman Robert Nazal.
Ang kanyang buhay ay paalala na hindi kailangan maging malaki ang negosyo para maging matagumpay. Ang tunay na tagumpay ay nasusukat sa sipag, tiyaga at pagmamahal na ibinubuhos sa bawat ginagawa. Si Nanay Leonor ay patunay na ang simpleng hanap buhay kapag pinuno ng dedikasyon at malasakit ay nagiging tulay tungo sa mas maliwanag na kinabukasan.